Man, dapat, kunyari customer ka din.
Oo.
Bibili ka para ano. Namiss ko si Henrick.
Ay, ako man.
Oo.
Ikaw ba? Ay!
Ayos ka, ayos ka.
Ay!
Ay! Ay!
Ay! Ay!
Ano po? Ano po yung bibili niyo po?
Ay! Parang nasa selda ka ng pagkakita mo sa'yo. Parang matagal, kinukulong ka ba dyan?
Ay, hindi po. Bait po si ate.
Ay, ate!
Ay, ate! Ay, ate!
Ate!
Ay!
Lalo na po.
Hindi na tayo sa bless! Bless tayo! Bless!
Bless, bless!
Bless tayo, bless.
Ha?
Bless tayo, bless. Bless kayo, bless, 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 bless.
Na.
Kanino?
Kay mama. Mama, ano yung tawag mo?
Mike, lang na po kami.
Mamatay ka na yan.
Ay!
Teka na, teka na. Huwag mo tayo tindahan, te.
Ay, lahat ng mga tindahan.
Ate. Di ba, namiss ka lang na kasi, di ba, maulan ngayon.
Opo.
Eh, sabi ko, Jigo ako, namimiss mo na ba ako si Henrick? Ano sabi mo?
Oo.
<laughs>
Ako ba hindi mo na-miss?
Bakit yun?
Hindi, pumunta lang dito. Baka... Ay, kayo boy, may bibilin ba kayo?
Oo, meron,
Yeah.
Meron, meron.
meron. Kabisado ko na to, kuya.
Ha?
Lahat, kabisado ko na lahat.
Ay, eh, tagal mo dyan eh.
Ay! Tagal mo din eh.
Ibig sabihin lahat. Uy,
Ay! Ay, calculator agad!
Ako po yung naglilista eh.
Ay, ikaw naglilista?
Ah.
Inventory. Magkano yung max?
5-3.
Ay! Ay!
Ang mahal naman yan! Isa-isa lang. 5-3 ba yan, tita?
Oo, oh, sabi
Ay,
Oh,
kayo.
5-3.
5-3 na.
Alam mo ha.
Isang San Marino.
Ay, ako na lang ito.
Yellow.
Ako na lang ito.
Tita!
Ano ya? Kakadiyos ka, tita ya?
Mayabang ka kasi nandiyan ka ha.
Mayabang, mayabang ah.
Magkano San Marino? Ha?
Magkano?
Magkano?
39 lang po.
Ha?
39.
39? Tingin ko nga.
May nakasulat eh.
42 eh.
Hindi, hindi.
42.
Wala na daw tubo.
Palengke! Sa kanya po, kahit na libre na lang.
Ang galing ko ha. Ang galing ko ha.
Lugi mo yung tindahan.
Ano okay? Oh, San Marino.
Ay, gusto mo ng kape?
Ay, anong kape?
Kasi, oo.
Nakatimpla na. Ay, sige.
Eh, hindi kasi parang kape.
Bakit?
Hindi ako makatulog gabi-gabi kakaisip.
Ah, si kape dun.
Hindi na makatulog. Ang tapang. Tapang ng yamo. Gusto mo kape? Apektusan kita.
Kape ka ba?
Uy!
Bakit?
Gusto ko tang makapele. Gusto ko tang makapele.
望着你的表情，亲爱的，你能否告诉我？我怕有点刻意，但我其实一直好想说。
Uy! Ang init!
Aray! Napasok ako!
Nangyari yan? Ay, grabe naman, boy. Nakita mo naman yung epekto ng... Kasi matagal... Ah, ito talaga yan. Kaya kita nilagay dyan ng matagal na panahon. Kasi gusto ko ma-miss niyo isa't isa. Effective.
Tama, tama.
Effective.
Effective po, effective.
Tapos, nakaklose pa yung pamilya.
Oo. Panalo.
Kape daw, kape.
Titimpla ka. Ay, wait, gusto mo ng chichirya?
Uy, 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 uy.
Chichirya ka ba? Kasi kahit bawal kay Lola, ikaw pa rin pipiliin ko. Bawal kay Lola kasi bawal po kami. Ikaw pa rin.
Wala akong naintindihan sa sinabi mo.
Iba na lang, iba na lang.
Ganito na lang, bibili ni Fujiko baka may suggestion ka.
Ayan.
Kasi nakikita na dyan, may bestseller <laughs> para restaurant.
Oh, ano yung bestseller mo?
Ayan.
Ay, yellow. <laughs> Yellow?
Yellow! Bakit yellow?
Ay, ba't yellow?
Ay, alam niyo din.
Ay!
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 Ay, ang dami.
Laki ito.
Uy, ang laki.
Magkano yan?
Hindi nga, baka may ano yan, baka may ano yan. Ha?
Ah, yellow ka ba?
Ayan.
Ay!
Uy, ay.
Bakit?
Kasi tuwing tumitingin ka nalulusaw ako. Kasi tuwing tumitingin ka nalulusaw ako.
望着你的表情，亲爱的，你能否告诉我？
Kala ko ano? Kala ko ganito! Yelo ka ba? Ate, awat tuwatagal, tumitigas. Hindi, tumitigas yung pagmamahal.
Tama, tama, tama.
Okay, okay, tumatapang.
Yellow ka ba?
Ay, ayun ah.
Sarap ay po.
Dahil mo bokbok! Dahil mo bokbok!
Sa pader.
Hindi, okay lang yun. Top love, top love.
Top love, top love.
Kailangan paghirapan mo. Boy, napapabilib mo kami ah.
Tama.
Napapabilib mo kami.
Oo, ang laki ng tinapang yun.
Tama, tama.
Ang ganda na nung ano mo, kabisado mo lahat ah.
Oo.
Kabisado mo.
Tama.
May load ka?
Uy, load!
Load.
Ay, may load din.
Load!
Ay, wala.
Ay, load ka ba?
Ang dami mong baon na uli ba?
Ay, sorry. Kasi pag gabi, nauubos ako sa'yo.
Ha?
Palabas ah.
Alam mo, dahil mo pala Expired na.
Load ka ba?
Load ka daw ba? 8080 ka. Ito natin tindahan at baka... Oo. Ano. Tita, kamusta naman si ano? Kamusta naman si Henrick dito?
Eh, masipag magtinda.
Uy!
Masipag.
Oo.
Nakakatinda naman ba?
Nakakatinda eh, basta may dumaan eh, talagang tinatawag niya.
Aba, yun ang kakaiba.
Uy! Oo.
Live seller pala to.
May dumaan na tinatawag, bumili ka dito. <laughs> Para, tsaka maraming benta, oh.
Sa pilitan na naman.
Oh, madami benta, oh.
Parang kinukuha mo yung buo.
Ay, hindi po.
<laughs> Hindi ang bulsa mo?
Ay, wala pa, wala pa.
Baka kinukuha mo yung buo, ha? Ate, kamusta ba to?
Barya lang po.
Kamusta to sa tindahan?
Ay, ito
Si Henrick?
Ah, okay, masipag.
Ay, masipag.
Ay, sipag.
Baka masinop. Ba sinisinop mo yung buo?
Ay, barya lang po.
Ay, oo.
Ah, anong barya lang?
Pamasahe po.
<laughs> Pauwi. Oo.
Eh, sobrang proud ako sa kanya kasi mahirap magtinda.
Oo.
Naranasan mo?
Eh, minsan. <laughs>
<laughs> Baka may tatanong ka pa sa kanya na ano ka kasi tagal hindi nagkita.
Ay, oo nga. Tama.
Diba? Tagal hindi nagkita.
Hindi, meron.
Ano?
Ayan.
Kailan ka ba babalik sa kanto?
Uy!
望着你的表情，
Hindi ka muna. Oh. Meron dito, ganito. Ano ba yan? Ano ba naman yan?
Ay, hindi po binubuksan yan eh.
Ay, bawal, bawal, bawal.
Bawal po buksan.
Ah, bawal.
Kailan ka daw babalik sa camp?
Ah, pwede ba ngayon na?
Pwede naman. Sinusundo na nga kita eh.
望着你的表情，亲爱的，你能否告诉？
Parang nanonood na AlDub! Okay, okay. At least boy, naranasan mo dito, magsilbi. At saka na naging close kayo nila tita, tito, nila ate.
Oo, tama.
Tsaka pamilya ni Fujiko.
Mm.
Tapos ngayon, mas na-miss ka ni Fujiko ngayon. Kung may isang bagay kayo ibibigay dito kay Fujiko sa tindahan, kasi matagal ka dito, ano yung bagay na ibibigay mo kay Fujiko?
Oo. Oo.
Kasi <laughs> tagal-tagal ka dito sa tindahan, sigurado meron ka.
May bibigay.
Ah, may ibibigay. Uy, ano yan? Ano yan?
Ay.
Ano yan? Beng beng, bakit beng beng?
Ay,
Oy!
ay! Ano yan?
Kunin mo yung beng beng ko! Kunin mo yung beng ko, beng beng!
Kuya, sinusubukan ka!
Kasi, sweet po siya.
Sweet!
Ah.
Ah, chocolate. Sa ba? Maano lang.
Beng-beng kasi.
Bakit din? Na ano? Iba! Iba nga! Iba!
Oh, iba!
Ayan, ayan. Ano? Ano yan? Bakit naman itlog? Ba't itlog?
Kasi every morning po, breakfast.
Ano? Bakit may breakfast yan? Ay, magbe-breakfast siya. O, hawakan mo na itlog niya.
Kailangan na ito.
Ay! Henrick!
Hindi nanay mo, ha? Okay na, wala ka na ibibigay? Okay. Ano, kamusta naman? Okay na? Kamusta naman? Eh, okay na ba kakausapin ko na si Henrick saglit kasi matagal kong di nakakaalis eh. Uy, tara, tayo na lang.
Oo, tama.
Tita, kakausapin na pa si Henrick kasi.
Oh, sige.
Baka mabingbing to.